Danny Green nagpakatotoo sa bench role ni Austin Reaves ng Los Angeles Lakers. Sumasang-ayon nga itong si Danny Green sa naging desisyon ni Lakers head coach Darvin Ham na gamitin si Austin Reaves bilang pangunahing option ng Lakers mula sa bench. Naging instant fan favorite nga itong si Austin Reaves nang siya ay maging Laker noong two thousand twenty-one. At pagkatapos ay umabot sa panibagong antas ang pagmamahal sa kanya ng mga fans ng Lakers nang siya ay maging starter para sa season ng two thousand twenty-three two thousand twenty-four. Sa katunayan pa nga niyan, ang naging kahalagahan ni Reaves para sa Lakers ay umabot pa sa punto kung saan naniniwala ang karamihan na siya ay makakakuha ng isang napakalaking kontrata sa free agency. Pero siya ay nabigo na dalhin ang kanyang laro sa bagong antas nang siya ay maging starter ngayong season. Ito ay dahil sa kailangan ni na LeBron James, Anthony Davis at D'Angelo Russell na palaging nasa kanila ang bola sa opensa. Kaya naman napagdesisyonan ng coaching staff ng Lakers na ang muling ibalik sa bench si Reaves ay ang makakabuti para sa kanilang team. Maaring makipagdebate ang mga fans ng Lakers kung gusto nila patungkol sa paglalagay muli ng Lakers kay Reaves sa bench. Ngunit ang dating kampiyon sa Purple and Gold na si Danny Green ay sumasang-ayon sa naging desisyon ni Darvin Ham na gamitin si Reaves bilang six man ng kanilang team. Ayon kay Danny Green mga KaDribol, sa tingin daw niya na ang paglaruin mula sa bench si Reaves ay maganda para sa Lakers dahil hindi raw kailangan ng Lakers ng masyadong maraming nagdadala ng bola na sama-sama, lalo na't magkasama na sina D'Lo at LeBron sa first unit nila. Makapagbibigay pa raw iyon ng kalayaan kay Reaves at makapagbibigay pa raw si Reaves ng spark mula sa bench dahil si Reaves daw ay agresibo pagdating sa opensa. May punto at tama naman dito si Green sa sinabi niya mga KaDribol dahil mas nailabas nga naman ni Reaves ang kanyang kahusayan nang siya ay muling ibalik na maglaro mula sa bench. At hindi rin naman nagbago ang usage rates niya mula sa pagiging starter hanggang sa pagiging bench role player. Ang usage rates niya nung siya ay starter ay twenty-one point one percent at ngayon nga bilang six man ng Lakers, ang usage rates niya ay nasa twenty-one percent. Nagkakaroon pa ng mas balance na rotation ng Lakers kapag si Reaves ay manggagaling mula sa bench at nakakaiwas sila sa maraming drop-off sa tuwing kakailanganin ni LeBron ng pahinga. Naging mas efficient din ang shooting ni Reaves pagbuhat nang maibalik siya sa bench. Nag-improve ng eight percent ang kanyang field goal percentage at six percent naman ang in-improve ng kanyang three-point shooting. At gaya nga ng ipinupunto ni Danny Green mga KaDribol, ang pagbalik ni Reaves sa bench ay nakatulong kay Reaves na makuha niya ang kanyang rhythm bilang isang mahalagang option ng kanilang team. At mas nagkaroon si Reaves ng pagkakataon na piliin ang kanyang mga tira at pagkakataon na makapili ng pwesto niya sa loob ng court kung saan siya ay magiging epektibo at gumagana talaga iyon na maganda para kay Reaves. Ano ang masasabi niyo rito mga KaDribol? Magkomento lang kayo dyan at aking babasahin yan. Huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang balitang Los Angeles Lakers. Maraming salamat po.